Good morning, mga kasimanwa. Live kita makaron iya sa flower shop, iya sa may bahin it aton kara nga Roxas Avenue. So, makita naton, no, sa gihapon, nakaplastar do aton karon nga mga tindera. Ag makaron, nakikita naton. Good morning, ma'am. Okay, so ruyon, same man gihapon, mga kasimanwa, ro presyo it bueak, no, iya sa aton kara nga flower shop, iya sa banwa it Kalibo. So, makita naton, sigidas man karon do pag-agabutan it mga nagabakae, no, it bueak para ngani makaron sa Undas 2025, dahil makaron is November 1. So, expected naton nga sa gihapon may magabakae pa it mga bueak iya sa aton kara nga flower shop. So, kung gusto ninyo magbisita, mag-agto iya sa aton kara nga flower shop, hay iya sa gihapon don, no, dikara sa may Roxas Avenue, mga kasimanwa. So, makita naton, masin alin kara nga klase it bueak, mga pangga, hay pwede ninyo mabakae. Hello, ma'am. Good morning. So, sa aton kara nga observation, medyo sangkiri pa karon do volume, no, it mga nagabakae iya sa aton kara nga flower shop, pero hinduna expected man sa gihapon naton don, mga kasimanwa, nga magsig-agabutan pa ro iba naton karon nga mga nagabakae. So may mga nagpa-reserve. May mga manugbakae eon karon nga nagpa-reserve mat-a it bueak. So, pick up lang man nanda ron for hinduna kung mag-agi sanda. Hello, sir. Good morning. Wagak. Ilang minutes? Ilang minutes? Sa indahan. Okay.
So, do presyuhan makaron it bueak, mga pangga, hay naga-range sa 150 up to 1,500.
Depende sa design.
Depende sa design ag klase it bueak. Hello, ma'am. Good morning. Pila ro inyong pinakabarato nga bueak, ma'am? 200, ma'am. Sige, ma'am. Thank you. So, ruyon, mga kasimanwa, no. Sa aton kara nga pagpangutana, ro pinakabarato nanda nga bueak makaron nga November 1, Undas 2025, hay naga-range sa 200. So, kaina nasa 150 to 1,500 ro presyo. And then, check man naton dikato sa may Toting Reyes kasi ngani may mga nakapwesto man igto, mga pangga, no, nga nagabaligya it bueak. So, makaron, agto man kita karon sa may Toting Reyes. Usisaon man naton kung pila man do presyo igto it bueak as of November 1 makaron, mga kasimanwa. So, makaron, paagto kita sa may Toting Reyes. May mga nagabaligya man abi, may mga nakapwesto man dikara, mga kasimanwa, nga nagabaligya it bueak. So, makita naton, medyo sarangan eon man do nagabakae, no? Mga binasket ro anda karon mga ginabakae.
So, dikara, mga kasimanwa, may mga nakahilera eon man nga bueak. So, kung gusto ninyo magbakae, pwede man kamo mag-check. So, raya, mga kasimanwa, nasa 100 pesos. Idto sa pihak, 150. So, iya, 100.
Oh, ito, bakery lang. Bakery lang
ito. Kasi may mga nagpa-reserve man ta idto sa pihak, mga kasimanwa. 100.
100 lang.
Hello, ma'am. Good morning. Ask kunta namon, ma'am, mabuhay kamo nagabaligya iya, ma'am? Ka may Undas man lang man. So, pwede namon mangutana, ma'am, kung ano ro mas madahog dati or makaron? Ku una, mahina makaron. So, ruyon, mga kasimanwa. Thank you, ma'am.
Makaron nga adlaw, ma'am, abo pa ra mga nagapamakal? Kahapon gid. So, makaron ay Pahabol lang abi mana.
so, makaron may, oo. So, yung mga kasimanwa, no, sa aton karon, thank you, ma'am. Sa amon karon nga pag-usisa man, no, sa pila ka mga tindera it bueak. So, mas madahog pa ta last year ro benta nanda it bueak kaysa sa makaron. So, iya man sa pihak, iba-ibang klase nga bueak, mga pangga, may iya kita nga 100. Dayang nasa cup is nasa 100 pesos. Daya nga may, ano, daya may basket with foam is nasa 150. So, nasa 150, 100 ro presyohan iya. So, mga makara't bahoe, makarang size nga bueak is naga-range it 100 pesos, mga kasimanwa. So, kahapon, no, sa aton karon nga pag-usisa, kahapon, mas abo karon do volume it tawo nga nagbakae kaysa sa makaron. Pero expected man naton hinduna ron, mga pangga. May magaabutan man sa gihapon karon ag magabakae pa, pahabol.
Hello, ma'am. Good morning. Ma'am, pwede ako kakutana? Mabuhay ni ikaw gabaligya iya, ma'am? Every year. So, pwede nakon makutana, ma'am, kung ano ro mas mabenta, dati or makaron nga pagbaligya ninyo?
Dati, ma'am.
Dati ta. So, kahapon, ma'am, ano mat-a ro sitwasyon? Mahina man gihapon. Yeah. So, yung mga kasimanwa, no, sa aton kara nga pag-usisa kay Nanay, ano imo pangalan, Nay? Kay Nanay Arlene nga mas madahog dati kaysa makaron do anda nga pagbaligya it bueak. Every year abi sanda ra nagabaligya it bueak. Every may Undas karon, mga kasimanwa, every Undas. So, iya man naka-standby ra aton nga kapulisan, kaman naman ra aton nga CAP. No, aton nga mga pulis and ra aton karon nga CAP para sa pagbantay man iya sa aton karon nga area. So, ruyon do aton nga sitwasyon, mga kasimanwa, iya sa aton kara nga Toting Reyes Street, iya sa banwa it Kalibo. Sa mga gusto pang magpahabol, magbakae it bueak hay agto eang kamo iya. Dahil naga-range it 100 to 150 ro low, pinakamanaba karon nga presyo it bueak, mga kasimanwa.